Hindi ko alam na mahahawa pala ako ng COVID.
So yung mga ka-hearty, um, mag-isa lang ako dito ngayon sa kwarto. So, ang hirap pala magkasakit kapag nagkasakit ka. Malungkot, nakakalungkot. Tsaka, um, parang nakakamiss, na, namimiss mo yung mga taong mga nasa paligid mo. Unang-una, syempre, yung mga anak mo. So, namimiss ko din sila. So, syempre, sa asawa din, gusto ko na siya makita. <laughs> So, ayun, mahirap pagka nagkasakit ka. So, naka, naka-quarantine ako dito sa loob ng kwarto. So, ako lang talaga mag-isa rito. So, todo, ang dami kong iniinom na vitamins, ang dami kong iniinom na gamot. Mostly, uh, ang iniinom ko is puro mapapakla. Sobrang bitter. Ang pakla sobra. Chinese tea siya. Yung iniinom ko, wala na kasi ubos na eh. So, ang pakla niya, para daw yun sa lungs protection. So, ayun, ah, uh, yung mga gamot na iniinom ko, pinakita ko na sa inyo. Nagtetest ako ng oxygen ko. Tapos, uh, lagi ako nag-alcohol, lagi ako nag-spray nito. Tapos, um, lagi ako umiinom ng tubig. Ayan. So, kaya ingatan nyo din yung health nyo. Ingatan nyo yung sarili nyo.
So, ito po yung iinumin ko. Iinumin. Um, protection po to para sa baga. Ayan. Gamot din po to para sa COVID. So, apat po siya. Everyday, apat, apat na apat yan.
Hi mga ka-hearty, kagigising ko lang. So, uh, ganun pa rin ang pakiramdam ko. Paus pa rin ako. So, ayun, mahirap. Mahirap din makatulog. Hirap ako sa pagtulog. So, ayun, nagpatimpla ako kay Habi ng coffee. So, mamaya-maya darating na yung coffee ko. So, good morning, mga ka-hearty! Keep on watching, mga ka-hearty! Coffee. So, ito na yung coffee ko. Ako yung nagtimpla. Kasi nga, iba yung timpla ni Habi. Hindi ako maru ano, hindi ako maano sa matamis. Ayoko ng matamis. Kaya, ayan. So, ayun mga ka-hearty, magte-test ako ng oxygen ko. So, titingnan ko kung ilan. So, ngayon, tapos na ako mag-breakfast. So, test ko na yung aking oxygen. So, keep on watching! So, tingnan natin.
So, ayun, so far, okay naman yung aking oxygen.
Ang dami kong naririnig na ganito ganon, na umiiwas na raw ako, nagbago na raw ako. Hindi nila alam na may COVID ako, na nahihirapan ako. Mga tao nga naman.
So, ayan mga ka-hearty, magpa-pray muna ako. Let's pray!
So ayun mga ka-hearty, nagpe-pray na ako dyan. So ganun pala yung mga tao, no? Kapag umiwas ka na sa kanila, sasabihin nagbago na, hindi na ma-reach, hindi nila alam nahihirapan ako at may COVID ako that time.
So, spray, spray. So, ayun mga ka-hearty, lunch time na. So, I need to eat na. Now. So, kakain muna ako mga ka-hearty. Keep on watching! So, ayun mga ka-hearty, magsusuob ako. Ginger at merong asin. Ayan.
So ayun mga ka-hearty, grabe, ang tagal ko din hindi nakalabas. Kasi after ko nga makarecover, si hubby naman ang nagkaroon ng COVID.
So, ayan po mga ka-hearty, tagaktak po yung pawis ko. Ayan, katatapos ko lang po magsuob. Ayun. Grabe yung pawis. Ang dami. Oh. So, eto na yung aking tea. Um, ginger, lemon with honey. So, ayan. Kailangan kong ubusin to. Ayan.
Salamat sa Diyos at nararamdaman ko na unti-unti na akong gumagaling.
Good morning, mga ka-hearty. Kagigising ko lang. So, umaga na. Umaga na. It's time to breakfast. Good morning. Keep on watching.
Alam ko at tiwala ako sa Diyos, manunumbalik ang aking sigla.
So, ito yung breakfast ko. Hinatira niya ako ng breakfast. Ayan. Egg and bread.
So ayun mga ka-hearty, tinanggal ko pala yung gilid niyan kasi, uh, hindi ako kumakain ng gilid niyan, natitigasan ako eh.
Hi mga ka-hearty! So today, mag maglilinis ako ng kwarto. Mag-spray ako ng buong kwarto. Lilinisin ko siya gamit to. Spray gun. So, keep on watching mga ka-hearty!
So, hindi pa ako fully recover niyan, pero kailangan kong linisin yung buong kwarto. So, kailangan malinis siya, kailangan lahat na, na spray ko siya ng So, kailangan pati yan, lahat, pati toilet, sahig, pinto, unan, So, buti na lang hindi ako nabinat, buti na lang talagang pinagpawisan din ako dyan.
Disinfect.
So, talagang tiwala ako sa Diyos na gagaling ako, na manunumbalik ang aking lakas, sigla, at magiging healthy ako. So, kahit hindi pa ako magaling dyan, kailangan ko yang linisin. So, medyo pinagpapawisan ako dyan at salamat sa Diyos ako'y pinagpapawisan at hindi naman din ako napagod kasi syempre, nagpapahinga din ako dahil hindi pa nga ako fully recover. So, kailangan ko rin magpahinga. Dininig ng Diyos ang aking prayer. And yes, thank you Lord, naka-recover na din. Thank you Lord. So, after ng kagalingan ng mga three days, ayan, meron palang pa-surprise sa akin si Hubby. Nashock ako sa kanyang surprise. Actually, pa-birthday gift niya to sa akin. So, hindi ko to inaasahan na may regalo pala siya sa akin. So, maraming salamat sa iyo, aking asawa. Yung hindi mo hinihiling o hindi mo hinihingi na kung ano yung birthday gift na ibibigay niya sa akin. So, ito pala, mas malaki, mas maganda, at napakamahal. So, so ayan mga ka-hearty, hindi po ako nagyayabang, wala po ako niyayabangan, at lalong hindi po ako mayabang. So, um, anyway, yung video na ito is twenty twenty-one pa, during pandemic. So, um, gal-, ah, kagagaling ko lang niyan sa COVID. After ng three days, nakarecover na ako at maraming maraming salamat sa atin Panginoon Hesu Kristo at ako ay kanyang binigyan ng lakas at panibagong buhay. So araw-araw lang tayo magtitiwala, magdadasal kahit mahirap o madali man yan, basta kailangan natin tuloy-tuloy ang pagtitiwala, pagpapasalamat at higit sa lahat, huwag na huwag makakalimot sa Diyos. Ang mga blessing na tatanggap natin ay galing sa Diyos. Amen. God bless sa lahat.